Hi, hello mga my guys. So ayan, magluluto na naman tayo guys. Ay may nabili akong hipon. Ayan. Saka ito may rekado tayong sili, siling green, sibuyas at luya. So ayan guys, ilagay muna natin yung mga rekado. At ayan, mayroon tayong gulay dito na kalabasa at okra. Ilagay na rin natin. At saka itong eggplant. Meron tayo ditong gata. Ito yung unang gata at ito yung pangalawang gata. So ayan, ilagay na natin yung pangalawang gata. Maggagat, giginataang hipon tayo guys na maraming gulay. At atin na rin lagyan ng asin. Ang tagal-tagal na rin ako hindi nakakapagluto ng hipon. At syempre, lagyan natin ng granules. Ayan guys, pakuluan muna natin itong ano, itong gulay. Atin muna takluban para mas mabilis kumulo. Kasi ilagay na rin natin yung eggplant guys. At isabay na natin itong shrimp. Takluban natin ulit guys. So, ayan guys, ilagay na natin yung pangalawang gata. Okay na to. <laughs> Okay na to guys. Luto na ang ating ginataang shrimp with vegetables. Mura ang hipon ngayon. Oh. eighty, eighty ang one fourth. Diba? Eh, minsan nag-iisang daan, one ten, one twenty ito. Ngayon mura lang. Kaya napabili tayo. Okay na to. Ready to plating.